Hi guys. Kunin na natin yung ating mga sili. Marami ng bunga. Kasi pag lumaki pa yan, ganyan na siya. Oh. Yan. Yung aking tanim. Ang daming bunga. Oh. Tignan nyo. Yan, kukunin ko na lahat pa. Tapos, ipapaksiw ko siya. Yan. Paksiw na yan, guys. Tapos, meron din akong ibang klaseng sili. Yung maanghang na yata to. Ayan siya. Ayan sila. Ayan, nag-iisa. Ikaw. Ito naman, meron. Tapos ito rin. Tapos dito naman yung ating kamatis. Hinog na sila. Ayan, pwede na rin silang kunin. Hindi ito maanghang, guys. Masarap siyang isahog sa paksiw, ganon. Tapos doon tayo, kunin natin yung kamatis.
Ito, guys. Tapos meron na rin isa, dalawa. Tingnan niyo itong mga bunga ng kamatis, guys. Oh. Nahulog na. Yan. Ganito yung mga bunga ng kamatis, guys. Oh. Parang ano siya, parang grapes siya. Tignan niyo. Ganyan siya, kadami. Pero ito, hindi pa hinog, guys. Pinapakita ko lang, oh. Diba? Yun lang, guys. Thank you so much for watching. Bye!